Tapos na ang tanungan. Dito na tayo sa susunod na round kung saan papatunayan ng mga kalahok na sila ay may
Awesome Bag! Kaya naman ate Karina and Ate Maria, ano bang ipapagawa ng ating mga humahana?
Okay, thank you so much. Unahin na natin si Tokyou Are D one. Ano ba ang challenge natin para sa ating mga kalahok?
Ito po. Ne- never pa akong nagpahula. Kaya pwede bang haplusin mo ang mga guhit sa palad ko at subukan mo akong hulaan?
Oh, let's go, let's go, let's go.
Taray. So, ang gagawin, ilalabas ni ate ang kanyang kamay dito. Sa taas na lang para hindi mo siya hirap.
Sa- Sa taas, yan, dyan.
Oo.
Okay.
Tapos, hahaplusin mo ang kanyang mga guhit sa, kal- sa palad, tapos bahala ka ng manghula kung anong nababasa mo.
Papahula.
Isang kamay lang naman pag nagpapahula.
Tama.
Kanan.
Ay, pero minsan pala dalawa.
Minsan, Ayan.
Depende, oo. Oh, yeah, isa, isa.
Tapos ito, sabihin mo kung ano yung nararamdaman mo habang hinahawakan niya ang mga guhit ng iyong palad.
Ayan. Ayan.
Hula.
Anong masasabi mo?
Ano masasabi sa kamay niya?
Parang mabigat.
Hulaan mo siya, hulaan mo.
Parang mabigat yung kamay niya.
Isa po siyang mabuting tao, ah, mapagmahal, maasikaso, at ah, family-oriented na tao to.
Huh?
Ayan, base po sa pagkaking pagkakahaplos sa kanyang napakagandang kamay.
Salamat. Naku, salamat.
Ah, base sa ba, pagkakabasa niya sa palad.
Huh?
Okay. Maraming maraming salamat sa iyo. Makakabalik ka na doon.
Salamat.
Oh, ito naman, si Gardo Versoza.
Teacher.
Ito, magaling yan.
Babawi na.
Ba? <laughs> Meron pang ano ah. Orasyon na.
Go.
Oh. Oh, ba, up.
Oh, yes. Ay.
Up.
Ay.
Ah.
Tapos nilagyan ng laway, no?
Ano? <laughs> Sa usog pala, oh.
Nababasa ko magiging mabuting magkaibigan tayo.
Oh. Para piliin siya.
<laughs> Sige pa, sige pa.
Oh, sige, ano pa?
Tsaka parang pipiliin mo ko ngayon eh.
Wow! Eh, diskarte.
Ano pa, ano pa, ano pa dito? Dito, sa guhit dito, anong sinasabi niya? Saan kaya kayo pupunta?
Galing.
Pupunta tayo sa isang magandang kainan.
Ay!
Ay, oo.
Tapos ano pa?
Babanggitin mo yung pangalan ko at sasabihin mo, salamat at ikaw pinili ko.
Yeah! Ang galing! Hindi halatang kino-coach mo, no?
Galing, ha? Oo.
Hindi masyado. May dadagdag ka pa ba? O ano na? Ah, wala na. Okay na.
Wala na. Galing.
Okay na, okay.
Maraming salamat sa iyo. Siya talaga yung taong may paninindigan. Yung hindi siya nagpapa-apekto sa anumang naririnig niya.
Oo. Wala.
Puso niya ang sinusunod niya.
Oo, nagsasalita yung puso eh.
Oo, wala siyang sinunod na sinabi mo eh.
Wala nga.
Ito naman, si Happy Birthday to you.
Wow. Ang tingin ko dito, Vice Bong, ah, mukhang magaling humawak ng pera to.
Oh. Ha? Bakit?
Oo. Kasi medyo yung, yung guhit dito pa ganun eh, pa, pa-cross na eh. <laughs> Saka, mukhang masipag. Mukhang masipag naman. Sa hawak ng kamay.
Dahil?
Medyo, medyo rough ng konti pero okay naman siya.
Ah.
Ah, galing.
Galing. Maraming salamat sa'yo. Happy birthday to you.
Thank you. Oh, oh, Tokyou Are the one. Sino ang pinaka nagustuhan mo?
Nararamdaman ko naman dito.
Ba't pinapahid ko yan?
Dali.
Nararamdaman ko sa palad niya. <laughs> Ate, salamat po.
Okay.
May gusto, may gusto ka pa bang kunin?
Thank you. Kunin mo na yung kamay mo. O, ano masasabi mo? Sino yung pinaka-okay? Nahula sa'yo? Yung pinaka nag-enjoy ka? Yung, yung napipili mo ngayon?
Si Happy Birthday to You.
Oh.
Kahit sinabing medyo rough ang palad mo.
Okay lang, kasi tama naman yung sinabi niya.
Dahil nga naman masipag.
Naging honest. Naging honest.
Yeah.
Ang ganda ng sinabi ni Gardo Versoza.
Alright. Sobra.
Mukhang, mukhang ayaw ka lang talaga eh.
Yun ang pinaka maganda si Gardo.
Personally.
Sino pinili? Sino pinili?
Si Birthday.
Si, Happy Birthday.
Happy birthday.
Oo. Ang ganda na ng performance si Gardo. Hindi pa rin napili.
Oo.
Alam mo na.
Wala pa rin.
Okay, next.
Okay, it's your turn! Pero bago mo sabihin kung sino yung kalahok na napili mo, gusto ko po muna malalaman kung bakit siya ang iyong pinili.
Siguro magiging magiging close kami, ah, magiging mabuting kaibigan siya.
Alright!
Vice!
Oh?
Sab- Sabi ni Gardo Versoza, ako na yan, ako na yan.
Sino, sino sa tingin mo? Ang napiling kapareho ni Tokyou Are the One I see. Ah! Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Oh no, Gardo Versoza! See you tomorrow.
Hindi na po hindi napili si Gardo.
Ang daming fans eh, pero naiwan eh.
I like Gardo.
Oo.
Ikat, ikat. Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Hello. Ako po si ah, Happy Birthday.
Makita isang dalagang Pilipina, dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina, dalagang Pilipina, yeah.
Kapita?
Isang dalagang Pilipina.
Hoy! Si Gary Bereña!
Gary Bereña!
Hello!
Hi, Gary!
Hello, Showtime! Hello, hello. Hi. Hi, Karylle. Hi, Mariel.
Anong reaction naman ni ano, Tokyou Are D one?
Hi. Hello. I'm Gary Bereña, by the way. Uh, hi, Lea.
Sobrang
Hello.
Oo nga, hindi siya nakapagsalita.
speechless siya. Speechless si Tokyou Are the One. Ano masasabi mo? Are you happy?
Yes.
You made the right choice?
Yes.
Yay!
Eh, si Singer Lady, are you happy?
Oo naman.
Yes. Happy silang dalawa.
Oh, happy silang dalawa eh.
Eto, Gardo, are you happy?
Si Boy Pulikat.